Dito kami mamimili ng baril, mga hold up kami. Wow, parang tunay.
Daddy, bili mo din ako.
Pili kayo.
<laughs> Eto. <laughs> Joke lang.
Daddy, ito daw si Milo yung laki.
Ito.
Laki.
Daddy, ito na lang.
Ba?
Daddy, ito daw, sabi ni Pilo.
Ah.
Daw, oh.
Nakakaburing pa naman doon. Sa B I R.
What's this? Ano to? Desert ka. Ito. What? What's? No.
Wow. Noon wala ako niyan.
Bala.
Daya.
Bala, bala.
Daddy, bala. Bili ka bala, Daddy.
Si Biloy.
Wait lang, kasi kami namili ko guys.
Daddy, bala, sige pa.
Oo, bili kang bala, dalawa. Na nga, nakabili na po sila.
Ilang bala kayo?
Lalaban na dalawa ho.
Dalawa?
Lalaban na sila ngayon.
Tama.
Patingin mo yung helicopter mo. Wow. Bo, ayos ah. Ko, pa isa-isa ang bala. Punuin mo na yan, magasin mo.
Sige nga.
Para hindi ano, bunot ng bunot.
Tatlo lang.
Okay na na. Hala.
Mamaya papagupit kami ng daddy mo.
Ah, mahuwa ang baby.
<laughs> Si alalay.
Ating Pasko at Bagong Taon.
Mm.
Naparito siya sa lupa at nagkatawang tao para iligtas tayo sa kapangyarihan.
Daba. Almost done. What's a ho ho ho? What is that? Okay down. Come na. Baka matumba. <laughs> Let's go. Baka matumba. Let's go.
Ano na? It's good?
Materials.